Magandang gabi mga katabang. So ngayong gabi po, babalikan namin si, si Papoy. Nung nakarang gabi, pinuntahan namin ni, ni Jay, ng cameraman ko, doon sa Matacon, Polangui, Albay. So ngayong gabi po, ihatid po natin ang ayuda. Galing po sa sponsor natin. Ang bigas po, galing po kay, kay Ate Roslyn. Uh, at saka yung grocery po, sa Team Puso International Family. At may kasama po tayong damit at kumot para po kay Papoy. Kasi po, nung last time na nakausap ko siya, wala siyang kumot, walang unan. So malamig, nilalamig. Tapos po, may kasama siyang taga Iriga City na, na mild stroke. So kanina nakausap ko ulit si, si Papoy. Ang sabi niya po ay umuwi na sa Iriga City ang kanyang kasama na sa bangketa rin natutulog. Parehas po sila homeless. Maraming salamat sa Team Puso International Family. May tao naman tayong mapapasaya. Meron siyang pangbagong taon. Ito mga katabang, ginabi na kami. So walang oras, kahit umaga pa yan, kahit gabi yan. Ang mahalaga po ay maihatid natin ang ating mga ibibigay na ayuda sa mga beneficiary po ni Katabang Dave. So tulong mo, kami ang tulay papunta sa mga beneficiary. Muli po sa programa ni Katabang Dave. Pwede po, baka masugta, baka kumbaga ka no. Kumbaga na siya, Tagalog ko niya, tagiri ka. Baka dapat pamasahe. Balik na, parang tawag siya pamasahe. Kaya pwede, pwede na mo na yan, sirik ka. Ay, matagal na yan dito.
Sagutan ko lang ani.
So mga katabang, ito po yung mga concerned netizen natin. So sila po yung nakaka, nakakakita dito sa dalawa na nandiyan po sa labas ng L C C natutulog. So mga homeless sila Papoy at saka yung isang ano, ano, ano po yung isa, um, stroke, mild stroke, taga Iriga. So matagal na po dito naninirahan dito sa lugar na ito, sa Matacon. So balik po kami dito para bigyan sila ng ayuda galing sa mga sponsor natin sa ibang bansa, mga Team Puso Family. Maraming maraming salamat. Sila po yung mga natin dito, mga nag-door to door, door to door tricycle. Yan mga katabang, sila po yung mga parang bantay na rin ng mga natulog natin dyan ng mga homeless.
Nilapitan ko na po si Papoy at nakita ko po siyang hindi pa siya tulog. So nagmamasid lang po siya sa kapaligiran, sa kung ano ang nangyayari.
Hindi malamig dito. Ma- marunong ka Tagalog. Marunong ka Tagalog. Ah. Saan ka sa kanya? Ano? Balik ka, balik kami dito. Susunod na araw. Para bigyan ka namin ng pamasko. Nagkatagaluto ka.
Wala,
Ha?
dito baga ako.
Ha? Labor?
Ang kaka
Saan?
Tayo.
Yung sa baba?
Ibon.
Libon. Saan sa Libon?
Tayo.
Ad, adong, atay no?
Indo.
Ay, kay Pendong. Pamangkin mo si Pendong. Pamangkin pala si Pendong.
Um, pamangkin niya si Pendong.
Tapos dito, dito natutulog. Wala kang bahay. O paano yan? Nagluluto ka rin. Saan?
Baba.
Sa baba. So, bibigyan namin sa'yo grocery, may bigas, at saka may damit. So, mga katabang, dito kami ngayon sa, sa Matakod. Dito po natutulog si, si Papoy sa building ng L C C Matakod. So, alas diyes na ng gabi, kailangan namin puntahan si, si Papoy para makita ang kalagayan niya. Marunong ka man managalog. So, kumusta? Tagalog para man, meron kang manonood natin. Dito, dito talaga, dito ka natutulog. So, mga katabang, karton ang sapin ni, ni Papoy. So, dito yan makikita sa Matakon, Polangui, Albay. So, ano yung ano yung pinagkaka, pinagkakakitaan sa araw-araw?
Bagay.
Bagay. So, magkano binibigay sa'yo?
Twenty.
Ah, twenty. At buti kaya pa magbuhat.
Tayo, tayo ito.
So, ilang taon ka na?
One.
Ah?
Iwan mo ba ako?
Kaya nga, ilang taon ka na? Ah, sa fifty ka na? Ah, hindi pa. Nasa, nasa forty-five.
Oh.
So, mga katabang, ito po si, si Papoy. Kasama mo, diyan na natutulog yan. Yan din.
Oh.
Walang bahay yan.
Ya. Erika.
O taga-Iriga yan. Di, di mo, Iriga.
Oh.
Ilan, ilan na yan dito? Matagal na yan dito. So, yun pala mga katabang, may isa pang tutulog dito. Taga-Iriga daw yun. So, wala ring mauwian. Siguro, walang pamasahe. Ano, walang pamasahe, pauwi. Eh, bu- buti, at least may kasama ka dito. So, wa- wala, wala nang titrip dito. Wala, wala naman. Sa bagay, si Papoy naman, ma, ano naman, friendly ka naman, di ba? So, halos lahat dito sa Matacon, kaibigan naman ni Papoy. So, balik na lang kami dito. Ah, sige, salamat. Ito po tayo. Tapos sa Yan mga katabang, hanapin natin si Papoy dito sa Matacon Market. Dito tayo sa baba.
Tara.
Pwede po magtanong. Adi po si Papoy. Papoy. May ano po kami kuya.
May tatawo.
Aba ka na dito.
Boy! Papoy! Papoy!
Yan mga katabang. Ano kami kay Papoy.
Kadto kayo na, hindi kayo po.
Wala pa, wala daw sa wala din sa ano, sa kalsada.
Ate, si Papoy. Di pa nga niya sa akin nailabos, may dara ka dito mo karton.
So mga katabang, ito po ang public market dito sa Matacon. So dito po nag nag lalagi si si Papoy. So wala po siyang matuluyan. So ang pinaka silungan po ni Papoy ay yung tapat po ng L C C. Doon po siya natutulog. So wala daw po dito si Papoy, sabi po ni ate.
Baka pumakyat na doon, may karton mo nadala ka.
Wala po. Doon kami galing. Sabi nung matanda, dito daw po sa baba.
Wala sa basurahan, te.
Saan po basura na di?
Yan lang sila sa salita.
Ay, sa likod.
Paul! Paul!
Dana kuya. Kuya, nagkas na kuya.
Ah?
Nagkas na kadto. O tuyo na sa sako. Ito na kadto sa ito. Inyo na.
Daman po. Ado kami dito.
Iyo nagkasali si baka hindi nag hindi siya nag-agi ka mo sa
Ah, sige po. Thank you po.
Kung da po iyan po sa may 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 tindahan po ba kayo sa kanto?
Opo.
Uh, pakikita mo na sa napo kami sa naga, nagakapikad to.
Ah, sige po. Thank you po.
Hindi sa may bayan.
Daman. Adi kan sa liyo. Andoks. Daman.
Yan mga katabang, babalik tayo dun sa sa dulo. Wala si Papoy dito, hindi naman mahanap. Tara po eh.
Ano na kayo, lusot na kita di.
Grocery. Dito na kami.
Ano kita?
Hinanap ka namin doon. Tapos doon sa may release. Saan ka galing? Sa baba ka lang. Kaya galing ko. Sa basa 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 wala ka doon.
Kadto sa C R, nagluwas na ito.
Kay Tuwa.
Nakala kami doon sa Andok, tapos doon sa release.
Udi
Di, sabi man sanayan.
Nag, ah, nag-C
Di mo na nagpalit.
Kay Ate Nanda.
Di mo na naibalik na tinampo.
R pala. Uh, mga katabang, ito na po si Papoy, nahanap din natin. So nag-C R pala si Papoy doon sa, sa C R. So, pasalamat po kami sa aming sponsor na Team Puso International. Ito po yung grocery, may bigas pa. Ito po, ito po yun. May damit ka tsaka kumot. Galing sa sponsor natin. Tapos may bigas, tatlong kilo. Galing kay Ate Roslyn. Tapos yung grocery po, galing po sa Team Puso Family. Yan. Ito po, mayroon siya pang bagong taon si Papoy. So ano po, kumusta? Pasalamat ka sa sponsor natin, mga Team Puso Family.
Salamat.
Salamat. <laughs> Ilan taon ka na, Poy?
Ba't mag-ako di?
Ah?
Ba't ako di?
Mm, eh, ilan taon ka na?
Senior na kaya si Papoy.
Nasa ano ka na? forty-five, fifty? Hindi mo alam. So mga katabang, walang idea si, si Papoy kung ilang taon na siya. So nabalitaan ko, si ano pala, kapatid mo, si Nana, Nana Teta.
Um,
Pam, so bale pamangkin mo si Pendong. So pinupunta ka rin dito ng pamangkin mo?
hindi.
Ay hindi. Kahit kapatid, kapatid mo, wala, wala ka ng kapatid dito?
Dapat di.
So mga katabang, si, si Papoy po, doon po ang tulugan sa tapat ng L C C. So bale po yun ang nagiging silungan niya na homeless, wala pong matulugan. So sana po ma-, ma- malaking tulong ang sponsor na yan sa ating beneficiary. Sa mga Team Bicol po, maraming maraming salamat po sa Team Puso Family at sa ating mga masugid na mga follower, mga subscriber. So ito po ang bida natin. So ang trabaho nyo po dito ay kargador ng mga paninda dito sa palengke.
Hmm.
So tapos minsan nagano ka rin dispatcher dyan sa ano, sa sa taas dyan sa bus.
Taas. Sentas.
So y- magkano po yung yung kinikita mo dyan sa araw-araw?
Sangatos.
Ah, one hundred.
Sangatos.
Mm. Ayun sa pagkain niyo po sa araw-araw, saan niyo po kinukuha?
Laon gakare.
Ano, kumakain sa, sa, sa karinderya.
Dead ka.
Yung one hundred na yun, yun, yun ang ano mo sa araw-araw, may pinagbabudget mo.
Hmm.
So paano po yan? Di ka po ng ano ng kung nalamig ka kasi diyan ka sa kalsada natutulog.
Kaya tamong.
Tamo. O may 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 dalawang kumot diyan para pag ilaban mo yung isa, meron ka mapa- ano reserbang isa.
Hmm.
So ano, masaya ka. Mer meron kang pang pang, pang ano, pang New Year. Oh, sa susunod, pag may may, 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 may magbigay ng cash, hanapin kita ulit dito.
Ah.
Ano? Pasalamat tayo sa sponsor natin. So, anong tunay mong pangalan, Poy?
Papoy.
Papoy talaga ang pangalan mo.
Hmm.
Ang apelyido mo?
Pato.
Pantowa. Ah, si Papoy Pantowa. Ang real name po niya talaga is Papoy Pantowa. Talagang taga dito ka sa Matahon.
Sada ako, uban ako yun.
At mm, so talagang di mo alam kung, kung ilang taon ka na. Nasa ano ka na, no? fifty no? Poy. Di pa. Hindi.
Hindi naman.
Di mo alam.
Eh, hindi ako uwi sa to.
Ah, di ka uwi doon. Bakit?
Naray no mulian.
Ah, malayo. So, buti po hindi, hindi, hindi ka, no?
Sa
Di ka high blood.
hindi.
Di, naman, di, di naman. Pero yung mga pagbubuhat, kaya pa.
Kaya pa.
Kaya pa naman.
Hmm.
Ayan mga katabang. So muli po, nagpapasalamat ang ating beneficiary na si Papoy Pantowa sa Team Puso Family.
Very good. Mga may po. Nag-thank you ka, boy. Sabi niya salamat.